Magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po si ShySea para ipakita sa inyo ang balita ni Clarilyn tungkol sa mga namumungang mango trees sa mini farm. Bago nyo po makalimutan, please like, share, comment at mag-subscribe na rin po kayo sa aking channel. Ang channel pong ito ay hindi po para sa akin, para po ito sa mga nagtatrabaho sa mini farm.
Hello po, good afternoon. Dito po ito sa may mini farm. Dito sa may, ano po, dito sa may mga patola. Ayan po, dito po sa may patola. Ito po, oh, kasi yung Indian mango po, nagbulaklak na. Ayan. Ayan po. Dito po ito sa may, ano, may mga garden. Yan. Ayan po, sabi ni Ate Gina, ano kaya ito, ba't di nagbubunga? Ngayon po, oh, mayroon na siyang mga bulaklak. Sana nga po tumuloy yan. Ayun po, oh. Ayan. Ayun pa po, oh. Sabi daw po kasi, ang Indian mango or mangga, talagang magdidiretso ang bulaklak pag hindi siya ulanin. Ayan po, oh. Yan. Kaya po may mga bulaklak na po siya. Yan. Ito po, yan. Dito po ito sa may garden, sa may mga tapat ng sili. Ayan po, oh. Ayan. Ayan po. Ayan po, oh. Ayan. Mga ka-farming. Ti, ayan po yung sinabing ano, yung may bulaklak na apple mango. Yan po. Talagang sayang, ti, kung tatagpasan po ng ano, ng sanga. Yan po, marami talaga siya ting bulaklak. Ayan. Yan po, dyan po yan, ti, sa may ano ni ate, sa may tiris ni Ate Rosa. Ayan po, oh. Siguro, ti, yan pong nandyan sa may rihas-rihas, ti. Ang talagang pinakamalapit dyan, ti, ano, yung kamagong. Yan po, oh. Yan po siguro ang pwedeng tagpasan. Pero yun po kasi yun ang yung sabing apple mango. Yan po. Yan po, oh. So, sasayang man si Jojo na talagang tagpasan po yan kasi ang dami pong bulaklak. Yan. Ayan po, oh. Kaya, yun ang sinasabi ni Agom na paraan yung nakakasayang naman kung tatagpasan yun. Kasi gawa ng ang daming bulaklak. Puno yung ano niya.
Puno niya, daming ano, daming ibubunga. Yan po oh. Oh, punong-puno. Yan. Oh. Ayan po yung sinasabing nandyan sa likod ni Ate Rosa. Apple mango. Hello mga ka-farming ulit. And dito po ulit ito sa may mini farm kung saan itong Indian mango po. Ay, di ko po alam kung ano to. Indian mango or may ano, yung malaking mangga. Ayan po kasi maliit pa mga ka-farming. Ayan, yan ang puon niya mga ka-farming. Kaya lang ito na oh, may mga bulaklak na po siya oh. Mga bunga na mga ka-farming. Ayan oh. Ang dami mga ka-farming. Dito po iyan sa baba pa lang ng ano niya, sanga. Yan ang mga may mga bulaklak mga ka-farming. Pero doon sa taas mga ka-farming wala pa po. Ayan, oh. Tingnan niyo mga ka-farming, doon sa taas wala pa. Pero mga ka-farming dito sa baba oh, dami ng mga bulaklak mga ka-farming. Ayan, ang mga ano, yung puon kasi niya mga ka-farming, ang liit pa. Kaya, ayan oh. Oh, doon. Ayan. Oh. Ayan po mga ka-farming, kaya hindi ko po alam kung ano ang bunga nito. <laughs> Yung malaking mangga or Indian mango ba? Ayan, oh. Ayan po. Oh. Ayan. Tapos yan sa katabi ng Indian, ay, ewan ko kung mangga or Indian mango. Yan po, yan sa may ano ng mga saging. Ayan po, oh. Ayun na po yung mga saging mga ka-farming. Oh. Ayan. Yan po, oh. Ayan. Ang puon niya mga ka-farming.
Salamat po sa panunood sa update ni Clarilyn tungkol sa mga mango trees sa mini farm. Ito po ulit si ShySea. Pakihit na din po ang notification bell para maging updated kayo sa mga kaganapan sa mini farm at para masubaybayan nyo rin po ang tunay na buhay ng isang magsasaka gaya ni Jojo.